Construct ng mga
Yes, oh, tuloy-tuloy rin siya. Of course, may konting may mga challenges because of the bidding procedures. But meron din ho silang temporary learning spaces. Ito yung mabilisan na kinoconstruct ng DepEd. In 15 and 20 days, meron na silang parang prefab classroom.
Ah.
So meron silang innovation na gano'n. So kahit walang classroom, pwede silang magtayo ng 15 to 20 days, meron na tayong bagong classroom. It's a new program initiated by Secretary Angara.
What? At least ang bilis po, Mr. Chair, and harinawa yung mga materyales na ikukumpuni within 15 to 20 days, prefab para magamit agad ng mga bata. Yung mga materyales yung hindi naman masasayang kapag naitayo, nai-repair na or naitayo yung mga bagong facilities at itong mga ginamit na prefab materials ay pwede pa naman sigurong i-recycle para pa rin magamit ng mga eskwelahan ng mga bata, Mr. Chair.
So I think marami natutunan ang DepEd after the pandemic. Isa na rin tong yung learning continuity. No? So marami ho silang natutunan and isa rin sa mga innovation nila itong temporary learning spaces. Pwedeng tayo sa mga basketball courts, no? Gym, sa gymnasium. Oh, so kaya nila magtayo in 15 to 20 days.
Salamat, Mr. Chair. Dako po ako dun sa decreased budgets for hard-hit regions. Ito, paglilinaw din po. Napansin po namin na bumaba ang pondo ng NIR at Region 7 kung alin pa yung malubhang tinamaan ng mga bagyong Tino at Uwan. So ano pong dahilan ng pagbawas ng kanilang allocations, Mr. Chair?
Actually, Mr. President, it's nag-carve out lang sila ng amounts to create NIR. So it's only for personal services po. Yeah.
Opo. At yung Region 7, Mr. Chair?
So ang nangyari po is by creating NIR, nagbawas po ng PS from Region 6 and Region 7, from Panay and I guess Cebu area.
Opo, Central Visayas.
Negros Oriental, Negros Oriental, Mr. President.
Pero ang concern po, Mr. Chair, ay tila nabawasan ang NIR at Region 7 ng pondo para sa disaster response o rehabilitation. Tama po ba? Eh, parang contradictory po yon sa aktual na kondisyon nila pagkatapos ng mga disasters.
Actually, Mr. President, yung NIR next year will be their first budget.
Aha.
So initial funding pa lang to for their quick response fund, no, for their disaster response.
All right. So yun, tiniyak ko lang po, for the disaster preparedness and response programs of NIR and Region 7. So, bagamat tama po naman kayo, Mr. Chair, bagong rehiyon ng NIR kahit for budgeting purposes, pero talagang nadaanan siya at natamaan siya at ang Region 7 ng mga disasters ngayong taon. So, wala po bang, sabi niyo nga, nagka-carve out sila, nagre-realign, wala pong plano ba ang DepEd na to push a little more resources sa mga rehiyong ito para sa Disaster Preparedness and Response Program? At kinumpara po namin ito dun sa House version items, Mr. Chair. O, wala po ba silang ganong plano within our budget season, Mr.
Actually, pag kulang po, ang ginagawa po, central office po nag-o-augment.
Chair? Ah, okay.
So meron silang the same fund in the central office that they can augment. And aside from that, meron rin ho silang quick response funds na pwede rin nila magamit.
Alright po. So posible po na yung kabuoang basket para sa disaster preparedness and response nitong dalawang rehiyon ay maaring madagdagan pa mula sa central office.
Yes, oo. Kasi ang for flexibility, linalagay sa central para kung tumama, let's say, sa Region 1, pwede sila mag-deploy doon. Pag tumama, let's say, sa Visayas area, pwede sila mag-deploy doon. So meron ho silang mga basic DRRP funds in the regions, but the bulk will come from the central.
Okay po. At least yung mga, well, of course, I'm sure may mga taga-NIR DepEd dito, and I'm sure yung mga kababayan natin nakikinig dito dun sa Negros Island region will take additional comfort from that kasi sabi nung iba sa kanila, sa shock ng bansa sa nangyari sa Cebu, medyo na-overlook kami. Hindi kasing taas ang awareness na kung halimbawa may 200 kababayan tayo sa Region 7 na napatay at marami pang missing, may 200 plus sa Region 7, mayroong 100 plus din na napatay sa NIR at may mga missing din. So I think they would take additional comfort sa ganitong impormasyon mula sa DepEd Central Office, Mr.
Tama po.
Chair.
The central office can augment it and yan po yung flexibility na ginagawa nila para depending kung nasaan po yung calamity-stricken areas, doon sila naglalagay ng penda from the central office.
Salamat, Mr. Chair. Iwan ko na muna ng konti yung disaster response, dako dun sa digitalizing education. So patuloy na pinapriority ng DepEd ang digitalisasyon ng edukasyon upang mabawasan at pakitirin ang digital divide. May marami pang mga paaralan na walang internet connection. There are many from the private sector who are willing to fund technology, but it requires internet infrastructure. So ano pong ginagawa ng DepEd para siguruhin na ma-meet yung mga requirements na ito, Mr. Chair?
Actually, di ko lang nasabi kay Senator Angara, kay Secretary Angara to. Doon po sa budget ng DICT, meron silang 5 billion for free Wi-Fi. So naglagay ho kami ng special provision na i-prioritize yung mga DepEd schools. No? So may 5 billion silang pwedeng gamitin under DICT kasi magkakabit rin naman ho sila eh. So i-prioritize lang in DepEd schools. So, and then on top of that, inside the DepEd budget, meron din silang 1.5 billion to improve internet access in public schools. So that's about 6.5 billion for next year.
Okay. At ito pong total na 6.5 billion, Mr. Chair, ay sasapat na para sa internet connectivity ng mga rehiyon?
Based calculation ho namin, kulang pa yon kasi di ho lahat ng schools ho natin. I think only half yata may internet.
12,000.
So, about 12,000 schools ang wala pa ho tayong internet connectivity. But meron din tayo kasing mga 6,000 school walang kuryente.
Wow. Okay.
So actually that's why nasabi ko kay Senator Angara, sa NEA naman naglagay kami ng special provision yung 4 billion na for electrification, i-prioritize yung mga schools, DepEd schools. So may kuryente na at may internet connectivity for next year. No?
Salamat.
Yung internet, admittedly, hindi pa ho magkakasya. Even yung electrification, di rin magkakasya. But at least half of the requirement ma-fulfill na ho natin.
Not bad for a start, Mr.
Yeah.
Chair, kasi kung patuloy yung, as we expect, yung pagtutulungan sa pagitan ng DepEd, DICT, NEA, kung kalahati nung need mapupuno na next year, edi sa susunod pang 2 taon, pwede tayong umasa na masara talaga yung gap dun sa internet at electricity services.
So that's a target na hopefully in 2 years, eh, wala na tayong problema with electrification and internet connectivity.
Okay, harinawa, Mr. Chair. At magandang gabay po yun sa atin dito sa Kongreso, sa budget-making exercise natin hanggang sa susunod pang taon. And then, Huling tanong dito sa digitalizing education, paano sinisiguro ng DepEd na maayos at malinis yung public-private partnerships ng ahensya dito naman sa digitalization, Mr. Chair?
So, Mr. President, ang DepEd meron silang DCP. This is the Digital Computerization Program. And ito ay sinuseryoso nila yung overpricing, oversupply, and even uneven allocation of the computerization program. So, sinisigurado nila na needs-based yung pag-allocate po ng mga equipment and mayroon pong transparency and accountability kung paano po binibili yung mga laptops and computers. Tandaan ho natin, nagka-issue po ng laptop overpricing before.
Yes, Mr.
So ang DepEd is very mindful of that at they ensure transparency and accountability in purchasing equipment.
Chair, mismo. At klaro pong kinukommunicate ng DepEd dito dun sa mga potential na private sector partners nila sa PPP, Mr. Chair.
Yes, meron ho silang
Several summits to communicate what we need and then so the market.
So meron ho silang mga summits on the requirements of DepEd. So they conduct that every year para po yung mga gustong mag-supply sa DepEd dahil sa laki po ng DepEd, no? Meron ho silang information how to participate.
Salamat, Mr. Chair. I'm guessing na excited ang private sector pag ganitong kaklaro, hindi lang yung positibong goals, pero yung terms of engagement. So, in a way, magandang confidence building exercise din po ito, Mr. Chair.
So dako na po ako dun sa korupsyon, ghost students, and the school voucher program. Gaya ng nabanggit ko po kanina, Mr. Chair, DepEd mismo ang nakabisto ng ilang insidente ng korupsyon sa voucher system. Pero parang di pa rin yata ito natigil dahil may bagong reklamo ng di umano'y libo-libong ghost students, quote-unquote, ang inenroll mula 2021 hanggang 2024 sa ilalim ng Senior High School Voucher Program para sa mga ALS students sa Pangasinan at binantaan pa raw ang buhay ng nagreklamo. So alam po ba ito ng DepEd? Kung ganon, ano po ang naging aksyon dito? May naparusahan ba, Mr. Chair, Mr.
Yeah.
President?
Actually, Mr. President, nung chairman po ako ng Basic Education Committee, nagkaroon din kami ng hearing tungkol dito po sa voucher program. Particularly the Senior High School voucher program. Kaya at that time, meron din po kaming nakitang mga ghost students based on reports, based on the data that we saw. And I'm very happy that in DepEd, sila mismo nakakita itong mga ghost students, no, at inaksyonan ho nila kaagad. So may mga seven cases of ghost students na finailan na ho sila ng kaso. Ito po yung Dr. Rosita Britannico Academy. May kaso dito. Oo. Yeah, among others, mga seven schools at ito po yung at nag-file rin sila ng seven cases against these schools. Meron din 22 schools being investigated ngayon. No?
Okay.
So on top of that, they also reformed the safeguards. Dati ho kasi ang school kukuha ng estudyante tapos sisingil sa DepEd.
Yes.
So wala hong check and balance. So in this time, mas inayos ho nila yung check and balance and the safeguards para hindi lang singil ng singilin schools. Talagang tinitignan ho nila kung yung students ay totoong students o hindi.
Kasama na kaya, Mr. Chair, sa either yung 7 kinakasuhan or yung 22 na iniimbestiga yung kaso dun sa mga ALS students sa Pangasinan?